Ngayong araw guys ay ipaparehistro natin ang motor ng kapatid ko na kamote para makapangamote na siya sa kalsada. Panginintay niyo, tara samahan niyo ako, let's go. Unang first step ay papa-emission muna natin ang motor ng kapatid ko. Pero teka teka, hindi yan. Ito yun oh. Yan ay papa-emission natin motor ng kapatid ko. At nung na-emission na nga ay pumunta na agad ako sa pinakang malapit na LTO dito sa Antipolo. Tamang abang lang ang mga ipis.
Gago!
At nung nagbukas nga ang LTO ay agad-agad na akong lumabas. Kasi ang unang first step pala ay sa labas. Bigla tuloy akong nauna kahit huli akong dumating.
Ang galing! Ang galing!
At pagpasok ko nga sa loob ay binigyan kagad ako ng number para sa releasing na kagad pala yon. Napakabilis lang talaga ng transaction dito sa Antipolo. At tamang hantay na lang ang mga ipis.
3 Glamor Maricar. Cashier 8 po.
Wala pala, 3. At maya maya nga lang guys ay tinawag kagad ako. Tinawag na yung number ko. At tamang hintay na lang ako dito. Tamang pila, antay yung rehistro ng papel ng pinakang kamote kong kapatid para legal na siyang kamote for today's video. Eh. At ito na nga guys, nakuha ko ng papel ng rehistro ng motor ng kapatid ko for today's video. Maraming maraming salamat kay Manong Guard na nag-assist sa akin. Napakabait niyo, solid kayo. Kaya sa mga magpaparehistro ng motor dito sa may bandang Antipolo o Teresa, doon na kayo magparehistro sa Antipolo. Saan ka pa? Huli ka nang dumating, una ka pa sa pila.
Sana all.
Ngayong rehistrado ka na, lagi mong iingatan yung kapatid ko ha. Kahit kamote yon, may puso't damdamin din yon. Another kamote. Meron na naman po nadagdag na isang kamote. Kanin binigay mo? 2,000. Oh, para sa protection na yung sukli. 1,500 inabot. At dito nga guys ay naalala ko at bigla akong naisip na pumasok sa isip ko na hindi mo naisip na nasayang ko na naman ang 2 minutes ng buhay mo. Kaya maraming salamat sa panonood guys. Love you all.